<laughs> Okay, so ayan, sa backyard namin. Ayan, sa backyard kasi namin may mga alaga akong manok. Yung iba doon, tumatakas sila from the fence. And doon sa loob, naka-fence sila. Tumatakas. Tapos maghahanap ng ano, ng mapaglagyan ng <laughs> kanilang mga itlog. Ayan, ito na nga. So nakita ko, ang dami na pala oh. Ayan. So kasi itong mga type na manok ay hindi magaling maglimlim. <laughs> So itong mga itlog ay kukunin ko na para ano, para konsumo. <laughs> So let's go, harvest tayo ng itlog. Ayan, tingnan natin kung ilan sila. Ayan, nasa labas na yung iba oh. Nasa labas na yung iba. Ayan, ito kasi yung gulong na ano. <laughs> Ayan, gumawa sila ng nest. I don't know kung ilang manok ito. Siguro dalawa to. Ayan oh. Ayan, marami na, marami na. So, i-harvest natin. Tapos, lagay lang natin dito. Dito. Para safe. Paano ba? Ayan. Ayan oh. So, where, ayan. Eh. <laughs> Nakawin natin yung itlog. Ang itlog, ang itlog, mga wata ug itlog. <laughs> Ang itlog, ang itlog, dili ni akong itlog. <laughs> Up, oh, ayan. <laughs> Na-crack ko yung isa. Sayang. <laughs> Nahigpitan. Masyadong mahigpit yung pagkahawak. Yeah. Ayan, bilangin natin. Ayan, oh. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15 eggs. 16 sana, pero yung isa ay, ayun, oh. <laughs> Ayun, oh. Nag-crack kasi masyadong mahigpit yung pagkadukot ko. <laughs> Ayan, so ito. Ito yung pang ano natin, pang ulam natin. So organic eggs ito mga kaibigan. Yan, organic eggs yan. So yan yung kagandahan pagka may ano, backyard chicken nga na alaga. Ayun pa, oh. Yun. Ayun. Ayun, oh. <laughs> Ayun, oh. Oy, ayun, oh. <laughs> Ayan, huli ako, huli ako. Ayan, huli ako pero hindi kulong. <laughs> Ano daw ginagawa ko sa eggs niya. Sige, thank you for the eggs. Ayan, pero wag kang makalimot ha. Pinapakain kita. <laughs> Oops. Okay, here we go. Ayan. Ayan na. 15 eggs.